Sa mga nag-request po ng full video sa ginagawa nating relief operation doon sa Mati, Davao Oriental, ito na po, stay tuned kayo mga idol at panoorin nyo hanggang sa huli dahil masasaksihan ninyo mga idol yung ganapan. Ayan, City of Mati. Ayan, ito yung pinakasikat na place na maraming nagpapapicture dyan mga idol. And ito rin yung daan mga idol. So papunta na tayo ng Mati, Davao Oriental.
Yan mga idol, dito kami ngayon sa Madang. Inaantay namin si Ma'am Mia, yung isa sa mga beneficiary at contact person natin dito sa Mati City. Yan, so habang inaantay natin si Ma'am Mia, ito po yung sasakyan ng galing Davao City. Ayan. So nag-rent tayo ng sasakyan na gagamitin natin. Finally, na-meet ko na si Ma'am Mia. Ayan. Nandyan siya sa likuran.
Si Ma'am Mia nga pala, yung contact person natin dito sa Mati, Davao Oriental. Siya pa yung humihingi ng tulong para matulungan yung mga kababayan natin na nasalantaan ng tubig, baha o pagbaha o pagguho ng lupa doon sa kanila mga idol.
Kailangan gid kaayo.
Ito po yung bahay ni Ma'am Mia.
<laughs> Mao ni ang balay.
Ito po yung
Mao ni balay ni Ma'am Mia.
iba, dito sila nag-evacuate dahil yung bahay nila nasira din no sa landslide.
So asa mo di ay sa una?
So siya po si Ma'am Mia mga idol. Ayun na napaka daming bahay dito mga idol.
So diri na mo nag-ano, no?
Yung iba nag-evacuate dito.
So daplin gyud sa dagat ang balay ni Ma'am Mia.
Isa na po si Ma'am Mia. So ito pong mga beneficiaries natin sa mga relief packs no.
Oh. Pwede ko magkuha ng video, ma'am, ha? Kira ko magkuha video.
Nandito po. This time kasi mga idol, yung mga ibang kasamahan na mga beneficiaries ay may mga seminar no, may mga seminar doon sa mosque. Kaya habang inaantay natin yung mga beneficiary, pinaghandaan tayo ng pagkain nila Ma'am Mia para sa ating tanghalian.
Lasugi.
So marami tayong mga volunteers na nagtutulong-tulungan mga idol.
Lipat.
So yung beneficiaries natin na more than 100 po na mga tao po yung beneficiaries natin. Ayan, masarap yung ulam na hinanda sa atin na fresh na fresh na isda. Ito kasing bahay dito nila Ma'am Mia is malapit lang po sa dagat. Yan po yung mga beneficiaries natin na iba, yung ibang beneficiaries natin mga idol dun sa Karatig Barrio. So hinatid na lang yung ibang packs pero hindi na natin nakunan ng video or pictures mga idol. Si Ma'am Mia na lang yung kumuha. And yung iba pa nandun pa sa seminar. Yung nakuhanan ko lang ng video mga idol, yung nandito na nakatinang seminar at yung iba kasi nandun pa sa malayong lugar. Ito po yung ganapan mga idol sa ating relief na operation. At ayan, nagpapasalamat pala ako sa ating mga sponsors, no? Ma'am Jessie FBH, Ma'am Mariam's Best, Hawakamay Foundation, and also kay Ma'am Grace Largada, Bernier, Evelyn, Lovelyn Wenceslao Tapinit, Ma'am Tessie Kusay, at sa marami pang iba mga idol na nag-abot ng kanilang mga tulong. Thank you, thank you so much sa inyo mga idol.
Okay na, sir. Oh, sige na, sir. Okay na. Amping nga, amping.
Kuya, excuse mo na yung bibi.
Ingat, ingat. Ayan, salamat, salamat sa ating mga volunteers na nandyan. Ayan. Ayan, ang saya nila, oh. Masarap sa Ano masasabi mo po? Ayan, salamat daw yan, sabi ni Mama yan. Thank you, thank you so much.
Ay, bagong anak. Picture sabi.
Ah, salamat. Ali B.
Bagong anak iyang mama.
<laughs> Salamat. Salamat sa atong nag-sponsor. Salamat sa ilaha.
Oh,
Hinay lang.
Hinay ba? Uy! Hello, Ate Marian's Best. Salamat po sa inyo kasi marami po tayong natulungan dito ng mga tao. Sa lahat ng tumulong po dito ngayon, maraming maraming salamat.